Inabot sa akin yung papel ni Dindo Fernando.
Dindo Fernando.
Siya nag-announce eh. Inabot sa akin pagdaan niya sa table ko. Basta nung binuksan ko, I saw Vilma Santos nakalagay, tas may nakalinyang cross, tas kung sino yung nanalo nakalagay doon sa ilalim.
Wow.
Okey, yan ang
Sino yung nanalo dun?
Handwritten.
assignment. Okey, before I go to the next Go.
Makiki-throwback lang ako, Ate B at Papa Bo, yung first time na nanalo kayo sa Metro Manila Film Festival.
Teka, sandali.
Kumusta si Ate B? Siyempre, parang yun ang pinaka-controversial, Burlesk Queen, 1977. Di ba?
Oo nga pala. Oo nga pala. Tama ka, Jerry. Oo, Metro Manila Film
Pinadalpagal.
Maganda.
yun.
Oo.
I forgot. Yes.
Pinabawi, di ba?
Alam mo,
Hindi naman.
Pinabawi ang mga
tatlong beses kong pinanood yun.
<laughs>
<laughs> Teka muna.
ang ganda-ganda.
Hindi, naalala ko nga.
Ang tanong, bakit mo pinanood? Bakit mo pinanood? May pagnanasa ka ba kay Ate V nun, Papa Bo?
Pinanood niya talaga nagbo-burlesque, 'di ba?
Hindi, hindi. Sabi ko, tatlong beses kong pinanood yun.
Ang burlesque, bakit
Alin?
Celso Castillo.
nga?
Bakit mo nga pinanood?
Tatlong beses? Maganda yung pelikula eh.
Mm. Oh, 'di ba?
Oo, ang ganda.
Hindi, oo. Tsaka sexy ako doon.
Kasi ang sexy ni Ate V dun.
Oo, di ba? Sabi ko, bago to. <laughs>
Hindi, ganito yun. Oo nga pala, Jerry, totoo ka. Ngayon ko lang naalala. Hindi totoo may bawian. Hindi nila binawi yon. Pero that was my first experience na nasali yata sa Metro Manila Film Festival.
Third MMFF.
Tama ba? Yung Burlesk Queen.
Yes.
Metro, yeah, MMFF. And then, nakuha yata halos lahat ng awards.
Yes.
Best actress, best movie, best actor, best director, lahat.
Yes.
And then, doon din nakita ko <laughs> nag-aaway si Tino at saka si
Yes.
Fernando, yes.
Direk Brocka. Nakita ko si Direk Brocka tumayo sa silya, kinuha yung sapatos, hinampas si Tino.
Oh, yeah?
Yeah, I saw it.
Wow. Narinig ko lang.
Kakaiba.
Oh, sige, suntukan tayo.
Yeah, kasi hindi sila nagalit dahil nanalo yung Burlesk Queen. Hindi. Nakausap ko si Direk Lino Brocka. Ang ikinagalit nila yung sinulat sa souvenir book na parang lahat ng pelikulang sinali, walang binanggit na maganda except Burlesk Queen.
Ah.
So kaya parang
Well, wait, wait,
Ah.
yeah.
wait.
Kaya yeah, pati yun nadali yet.
Mangarap ka't magising was ano, kasama sa
Oo.
Nadali, oo.
Ano yan? Yun yung magkakasabay na magagandang pelikula, Mangarap Ka't
oh, Mangarap ka't Magising.
Yes.
Magising.
Oh, Hilda was there.
Yes, totoo.
Hilda and who's the director? Si Mike De Leon.
Mike De Leon. Yeah.
Kasama din dyan yung kay Lino Bro, ang gaganda ng pelikula niya.
Kaya nagalit siguro si Bro.
Pero, kaya nagreklamo. Pero sabi nga, babawiin daw yung mga awards namin.
Mhm.
Pero in fairness, <laughs>
Oh, look at that.
<laughs>
hindi naman binawi talaga.
Hindi
Nasa
Tatlong beses pinanood ni
malinaw.
history na.
papa mo, ha.
Alam mo pwedeng i-remake yan ano?
<laughs> Oo ba?
'No?
Sino?
Pwedeng i-remake yan ano?
Oo ba?
Ni-remake na yan, 'di ba,
Baka may magusto
Actually, na-remake
Ha?
Burlesk Queen
Nino?
Na ni Lovi Poe ba?
na yun? Hindi.
Hindi,
Hindi, si
Ha?
sina Ina
Raimundo.
Ina Raymundo, oo, ni Celso Ad Castillo.
Raymundo. Oo, oo.
Burlesk Queen.
Pero yun na nga, ang naging controversial dun at aminado ka rin naman
But this one's classic, classic movie.
Oo.
yes.
Celso Ad Castillo yan.
Oo.
Yeah.
Oo. Ate V, ang naging controversial din of course yung Burlesk Queen na talagang hanggang ngayon napapag-usapan na nakakaalam tungkol din sa history na yan. Pero aminado rin ho kayo na na-hurt kayo na hindi kayo ang nanalong best actress doon naman sa Rubia Servios. Di ho ba?
Yes.
At oo, isa lang ang winner doon, best
Yes.
Atsay.
performer. Ang nanalo si Ate Guy.
Performer si Ate Guy. Oo.
Oo, sa best performer sa Atsay.
Doon ako nasaktan.
Why?
Oo, at
First, yeah, what happened was, magkalaban kami ni Ate Guy noon ng Achay?
Why?
Tama ba ako? Ano yung movie ni
Atsay.
Yes.
Yes.
Atsay.
Achay? And then yung akin, Rubia Servios, directed by Lino Brocka.
Rubia Servios.
<unintelligible> Eddie Garcia.
Yung kanya, directed by Eddie Garcia. Kasi ganito yun. Ang dami kasing lumabas sa dyaryo ng mga fearless forecast. Hindi ba nagbibigay sila noon? Mga
Yes.
Talaga, oo.
Oo.
fearless forecast. Tapos, ang daming fearless forecast, ako mananalo. So, ang ginawa ko nung awards night, si Manay Ichu, Marichu Maceda, pinagawan ako ng gown.
Oo.
Beautiful gown, talaga worth 10,000 that time. At ang escort ko, Jay Ilagan.
Oh.
Oo.
Siya, oo, si Jay Ilagan ang escort ko.
Oo.
Rubia Servios.
Pagdating doon, talo ako. Si Nora ang nanalong best performer. Alam mo, hindi ako makasalita. Naiyak ako.
Oh?
Oh, but that was lesson learned yet.
Wow. Okey.
Lesson learned. So naiyak ako, sabi ko, bakit sabi, ganun ako ka-inosente pa noon. Bakit sabi nila ako sa Fearless Forecast? But maybe, yun ang sinasabi ko, if it's meant to be, it's meant to be. And it's meant for Nora. You get my point? That's why she got that award.
<unintelligible>
But lessons learned. Since then, tuwing may awards night, at sasabihin, ay, ang lakas mo, B, ikaw, B, hindi na ako naniniwala. Kasi iba pa rin, pag nandun ka na, anything can happen. And again, it happened to me. Meron na naman nangyari.
Hmm.
Meron ako inatenan na isang awards night na may nagsabi rin sa akin, V, ikaw ang best actress.
Saan?
Hmm.
If I'm not mistaken, it was Dindo Fernando who announced it.
Oh.
Bagong panganak ako kay Lucky noon, kasama ko pa sa Eduardo sa awards night.
Mhm. Mhm.
Akala ko ako, pero iba yung nanalo. Tapos, pagdaan sa akin ni Dindo Fernando, inabot niya yung papel sa akin.
Mhm.
Ang nakalagay doon sa papel, Vilma Santos, pero naka-erase.
Ah.
Oh, wala pa si Lolit Solis dun, wala ba si Nanay Lolit?
Oh.
Ah!
Wala, wala.
Wala pang
Wala kinalaman.
Take it, take it, take it.
Wala pa.
No.
Take it, take it, take it.
I mean, nangyayari yan at na-experience ko yan. So, ano yan, natuto na ako na,
What?
For what film, Ate V?
sometimes pag,
For what film was this?
oh my God, I just gave birth to Lucky that time eh.
What?
I forgot, Noel, but I just gave birth to Lucky. Tapos kasama ko sa Eduardo.
Film Fest din.
But, no, no, it's not.
Film Fest?
Hindi, hindi,
Ah, hindi.
Tapos naka-erase ang pangalan, Ate V, naka-erase ang pangalan.
hindi, hindi, hindi. May film, basta inabot sa akin yung papel ni Dindo Fernando.
Dindo Fernando.
Siya nag-announce eh. Inabot sa akin, pagdaan niya sa table ko. Basta nung binuksan ko, I saw Vilma Santos nakalagay, tas may nakalinyang cross, tas kung sino yung nanalo nakalagay doon sa ilalim.
Wow.
Okey, yan ang
Sino yung nanalo dun?
Handwritten.
assignment.
<chuckles>
Handwritten, man. Handwritten, wow.
Yan ang assignment ng
Sino
Nangyari yun.
Troika ngayon.
ho ang nanalo? Sino pangalan ang inilagay?
Scam. Oh. Gorgy, ikaw ba yun?
Sinong nanalo, Ate V?
Ay, no, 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 no.
Gorgy, ikaw ba yun?
No, ganito na lang, yun ang assignment.
Ibig sabihin, bago pa pala yung Manila Film Fest scam, meron pang naunang scam na hindi pa ano.
Ganito na lang, assignment.
Pero in fairness, sa inyo pong tatlo, sa Troika and sa lahat po, hindi na po big deal yun sa akin.
It didn't matter to you, yes.
Kasi meron na akong nauna na sinabi ko natuto na ako eh. Yung best
Hindi na
Oo.
performer.
nag-expect.
This was after.
Ay, wala na, after na the best performer. Na-psych ko na yung sarili ko, don't expect anything on an awards night.
Oo.
Kahit sabihin
Si
Yun na po ang
sino pa.
Boyet
assignment.
Anything.
sa pinakamarami.